Hello po mga Curacha, ito po ang ibang paraan ng pagluluto ng munggo na aking inimbento. Munggo imbento. Hindi ko alam kung may nagluto na ng ganito. So, ito naman ang ating cravings. Binabad ko mula pa kahapon to para lumambot. Oy, oh. Wala naman palang gout si Don P, so pwede kami dito. Siyempre, lulutuin ko to ng walang sahog. As usual. Para makain ko. Matagal palambutin. Actually, hindi ko naman talagang intention ibabad. Tinatamad ang magluto kahapon. Binabad ko muna. Okay? Later. So, ito po yung munggo, ay yung binili natin sa Filipino store. Hello po mga Curacha, ito po ang ibang paraan ng pagluluto ng munggo na aking inimbento. Munggo imbento. Hindi ko alam kung may nagluto na ng ganito. Basta ito yung aking way. So, walang sahog as usual at ayoko. Pre-cook na to, pinalambot, pipisa-pisain na lang natin. Bawang, sibuyas, kamatis, pork cubes, o beef cubes ba yan? And lettuce na hiniwa ng maliliit. At sampalok na pang-asim para sa munggo. Butter to make your life better.
Salamat kay Architect Pau sa tawag. Ingat ka dyan sa Dubai. Love you. Kahit busy ay tumatawag pa rin siya. Naaalala pa rin niya ang kanyang butihing ina. <laughs> Wow! Arte. Alam naman niya. Importante yan. Siyempre, gusto nyo rin nakakausap yung mga anak ninyo palagi. Namimiss nyo, mga apo, kapatid, and everybody, kaibigan. Kahit busy tayo. Kumuha na ako ng ano. Sa Bulacan nga, ano nila to yung sinasala. Ayoko naman ng ganun. Gusto ko kasama pa rin yun. Katas na lang, ayoko ng ganun. Pisain lang natin. Mainit na yung ating lekawa. Diyan ka nga muna sa gilid ng naloob. Alright. Isa lang. Saute with butter. Salamat po sa mga bagong nag-subscribe at sa mga nanonood. Everybody. Thank you. God bless. Alam niyo na kung sino-sino kayo. Ang ginaw. Ginaw pa rin po dito sa US. Pero mas gusto ko yung maginaw kasi mainit. Kayo ba? Here you go. Huwag sunugin. Kaunti lang niluto ko para hindi ma-stuck. Masyadong marami, hindi na masarap. Yung tama lang. Sabi ni Don. Kaya maliit itong pinagisa ko. Sobrang liit naman yata. And then, kuha tayo ng patis. Dagdagan natin ng oil na pinabili ni Doktora. Olive oil. <laughs> Chuchal.
Here you go. Lagay na natin agad itong patatagalin ko pa iyan para matunaw na siya. Simpleng gisa. Sinusumpong na naman ang aking vertigo mga kakuratsa. Nahihilo. Sino mga may vertigo dyan? Comment down below. Wala daw gamot to eh. Meron yata yung isasakay kayo doon sa ano, paiikutin kayo. Para mabalance yung tubig sa tenga nyo. Hindi lalo kayong hihiluhin. Nung first time ako nagka-vertigo, maikwento ko lang sa inyo. <laughs> Talagang na-hospital ako, grabe. Kala mo katapusan mo na. Yung maglalakad ka lang ng isang metro eh, aabutin ka na 3 oras. Hindi ka pwedeng gumalaw. Yung mata mo lang, hindi. Gumalaw lang ng konti, susuka ka na. Kamatis. Kung dapat inaalis talaga yung buto ng kamatis eh. Kaya lang, hindi ko inalis. Wala, tumalsik. Sayang, balik natin. Bango na kaagad, ganito pa lang oh. There, ha. Nagugutom na kasi ako eh, kaya hindi ko niluto agad para mainit pa pagkakain na kami ni Don P. Yan. Isa to sa mga cravings natin. Lagi po akong walang gana kumain kasi pag mag-isa ka, parang wala kang gana kumain. Pagdating, inaantay ko si Don P para may kasabay. Ngayon, wala kaming pasok. Lagyan natin ng patis. This time, di ko lalagyan ng oyster sauce para maganda yung kulay. This time, I wanna be sure. Yan. Ito pa lang, parang amoy ulam na. Lakas natin para matunaw yung teskama. O hinaan natin. Medyo magulo buhay ko ngayon. <laughs> Hinaan, lakas, hinaan, lakas. Dudurugin ko pa kasi ito eh. Ayun, natuloy din ang pagpapaaraw namin ni Don P. Habang kausap yung aming bunso. Yung isang araw kasi, papaaraw kami, walang araw. <laughs> Kailangan po natin yung vitamin A, araw. <laughs> Vitamin D. Although may vitamin D naman akong iniinom, pero iba pa rin yung natural. So kayo dyan, araw-araw kayo ng konti para makakuha ng vitamins na libre. Hindi yung bibili nyo. Hirap durugin, ha. Wala akong tiyaga sa ganito, magdurog-durog. Kasi pag ninuya mo yan, madudurog din yan, di ba? So, durugin nyo hanggang kaya nyo. Durugin nyo siya sa inyong mga kamay. Nangawit na ako. Tama na yan. Ganun din naman yun. So, bumabalik tayo dito. Oink. Lutuin natin yung teskama. Ito na rin gamitin natin. O, di ba? Bango. Bango talaga ang patis sa ulam. Huwag lang sa katawan. Dagdagan pa natin. Hinaan natin ang ating kalan. Malaki pala itong ginamit ko. Maliit yung kaserola ko. Ayan. Durog na siya. Konti pa. Come, baby, come, baby, come, baby. Maganda pala itong panluto. Yan. Pampisa. Isang pisa talaga. Ay! Ano ba yan? Nasunog na. Natapon. Balik natin, sayang. Tutubigan ko to nandito yung flavor.
So, pwede po itong lagyan ng pork or hipon. Hindi ko nilagyan. As usual, walang sahog ang aking gulay, kundi cubes. Okay na yan. Hanggang mamaya mapapasok ko rito. Advance happy birthday, Dylan Pogi. We love you. May ice cream ka. Bili ka ng ice cream, ha? God bless you. Love you. Belated happy birthday kay Kuya Rupino. Happy, happy birthday to you. Daming may birthday, di po ba? Happy birthday to Tatay in heaven. Happy birthday, Tatay. We love you. Happy anniversary, Don Paratot.
Kinukulani na po yung kilikili ko sa kapipisa nito. <laughs> Happy trip to Ate Melia and family. Ang kakapal na mukha, panay ang travel, ginagawang kapitbahay ang Hawaii. <laughs> Ingat kayo, enjoy. Kuya, enjoy kayo ha. See you when you get back. Ano tayo? Salo-salo. Ano ba yan? Talamsikan na yung... Iwan ako, hindi nila ako sinama. <laughs> Next time. Ayoko naman sa Hawaii. Mas gusto ko sa Pilipinas pumunta. Siyempre nandun ang ating mga mahal sa buhay. Kaya bili mo ako ng bag dyan, ha? Pag kami nakita, maganda. <laughs> May nakita na pala. Iniisip ko kung bibilin ko kasi hindi pa ako nakapagbenta ng kalakal. Siguro pag nakarami-rami na, <laughs> bibili natin yung Prada. Nagdadalawang isip ako, hindi ko masyadong gusto eh. Ang arte, di po ba? <laughs> Di naman po kasi ganun kailangan. Parang, tsaka hindi ko siya ganun kagusto. So, konting kembot na lang po at okay na tong ating munggo. Ibang paraan ng pagluluto ng munggo. Ewan ko kung nakapagluto na sila. Basta ito po yung gusto kong lasa. Ang tagal kumulo. Ilipat po natin siya sa maliit. Lipat natin sa sakto. Kaya ayaw kumulo eh. Hi, hi, hi. Init pa to. A few moments later. Nyek.
Kumukulo na siya. Hinaan ko. Buksan natin. Kung mapapansin niyo po sa bawat vlog ko, ako ay singhot ng singhot. Katulad ng sabi ko, nung nakarating ako dito, naging sipunin po ako. <laughs> Ay. Habang nagbablog ay palikpit-likpit ng kung ano-ano. Bukas, pasok na naman. At mga Curacha, hingi po ako ng prayers nyo. Good luck nyo ko dahil may malaking event ako sa Tuesday. Kaming dalawa ni Don P. Hopefully, we can make it to the rain. <laughs> Through the rain. To the rain, through the rain. Salamat po. If it's God's will, thy will be done. <laughs> Ano pinagsasasabi? <laughs> Basta po, pag-pray niyo po na maging successful ang aming lakad sa Tuesday. Salamat po. So, kumukulo na siya. Tikman ko nga kung anong lasa. Masarap na. Ang tabang lang. Okay. Lalagyan ko ng konting asin para for preservation. <laughs> For preservation. Tama na yung patis. Kasi mas mahal ang patis kaysa sa asin, lalo dyan sa Pilipinas. So, lagyan nyo ng patis, lagyan nyo rin ng asin. Yun po yung one way ng pagtitipid. So, lagyan natin ito. Optional. Nilalagyan ko kasi meron. Kung wala, hindi ko lalagyan. Ano ilalagay ko kung wala, di ba? Ito, chop onion. Optional. Dagdag flavoring. Tikman ko muna bago ko ulit lagyan ng asin. Maubos ko na po ito bago ko matansya kung saan kulang. Kasi nagkikrave ako sa munggo. Nalalansahan na po kasi ako pag sinasahugan ko ng pork. Dati okay lang na may pork eh. Hindi ko lang kakainin yung pork. Medyo tama na po yung alat niya pero lalagyan ko ng konti lang.
Ito po ang ating gagawing sampalok kasi wala naman ditong sa puno ng sampalok sa Bulacan. Ito na lang mismong mix. Tansyahin nyo lang oh, para hindi masyadong maasim kasi may kamatis na. Sarap! Maglalaway na ako na kumain kanin. So yun po, simpleng gisa. Lagyan nyo ng mix, sampalok mix. At yung ginayat natin na panghuli na yan. Ginayat natin lettuce. Pwede po repolyo. Masarap din, manamis-namis. Repolyo nilalagay ko dati. Since pwede naman pala ang lettuce at madaling bili ng lettuce dito, lettuce na ngayon ang ginagamit ko. Tikim ulit. Tama na yung durog ng munggo na yan. Ang sarap kahit walang sahog. Durugin natin pa. Ganyan po, pag tinatamad kayo, biglain yung ganyan. Ba, ayaw mo madurog lahat ah. Okay. Yun, kumukulo na siya. Finally, we will put our lettuce. Kayatin nyo lang ng maliliit. Ayun. So, ito na po yung ating ginisang munggo with a twist.
Isn't it beautiful? Ang ganda ng kulay. There you go. Sarap niyan. Kaunting kanin, maraming munggo. This is our menu for the day, mga kuracha. Try niyo po yung ganito kung di niyo pa na-try. Kung na-try niyo naman, edi joke lang po. Sa mahilig sa medyo maasim-asim na ulam. Tapos magsawsawan kayo ng kalamansi na may toyo na may patis na maanghang. Ay, ay, ay. Ang ilang tikim lang to. Perfect. Kuha niyo nga ako kanin. Okay na yan. Look! Sarap. Aarte ka pa ba? Ang sarap po ng munggo. Matagal na akong di nakatikim. Alrighty? Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Let's eat, mga kuracha. Yan po ang ating munggo with a twist. Alright. Tatakpan ko, baka ubusin nyo eh. Bye. Bye-bye!